Christ-centered Bible-based Evangelical.
Sa dinami-rami ng mga commandments, alam nyo naman, aside from the Ten Commandments, the Israelites were also ruled by six hundred thirteen other lesser commandments called mitzvot. And they have their tradition. Marami. Maraming dapat sundin na kuminsan nagtutunggali yung mga ideya. Merong parusahan ng nagkamali, meron namang patawarin ng nagkamali. Alin ba talaga? So tinanong nila si Jesus, alin sa maraming utos na yan ang pinakamahalaga? Verse twenty-nine, Jesus answered, the most important one says, People of Israel, you have only one Lord and God. You must love Him with all your heart, soul, mind, and strength. The second most important commandment says, love others as much as you love yourself. No other commandment is more important than this. Gusto nilang hulihin si Jesus, butasan, mahanapan ng maling sasabihin para makasuhan. Alin ang pinakamahalagang utos? Alam niyo naman mga pinapahalagahan na utos ng Israel. You shall not make any graven image, no idols. Dapat walang adultery, you shall not steal, walang murder, et cetera, et cetera. Ang daming mga batas. Ganito ang paraan ng paghuhugas ng kamay, ganito ang paraan ng pagdarasal, ganito ang dapat na buhol-buhol ng mga laylayan ng iyong damit. Lahat may batas. Pero walang binanggit si Jesus ni isa sa mga yon. Sabi niya, ah, tinatanong niyo ako kung anong pinakamahalagang commandment. And now this is the Father in heaven, the fullness of the deity, speaking through Jesus. Remember, never ever forget that Jesus is the personification of the Father in heaven. At sabi niya, itong pinakamahalagang utos, mahalin mo ang Diyos at mahalin mo ang iyong kapwa. Kung mag-iisip ang mga naron, magtatanong sila, eh di ba may utos si Moses sa pagka merong taong nangangalo niya, babatuhin hanggang mamatay? Ang tanong, loving ba na mangbato ng taong nagkakasala? Obvious siguro ang answer na hindi loving yon. Kaya niyo bang bumato ng isang tao hanggang mamatay siya? Kapitbahay niyo, kaibigan niyo, pinsan niyo, nanay mo, babatuhin mo hanggang mamatay. Paano magiging loving? Kaya may conflict. Ang magiging conflict ay, sino ngayon ang susundin? Si Jesus o si Moses? At siguro, mga Kristiyano, hindi na tayo dapat malito kung sino. Because Jesus is the final, perfect revelation of God in heaven. Kung may mga inutos man si Moses sa kanila nung panahon na yon, bagay yun sa kanilang panahon, bagay sa kanilang pangangailangan. Pero ngayon, finally, the secret was revealed. Jesus came, heaven came down. All the rules should be changed and should be made to adapt to the law of Jesus. And the law of Jesus is all about love. Paano mo ngayon i-implement ang mga ibang verses na hindi loving? Kung Kristiyano ka, naniniwala ka kay Kristo, hindi ka na dapat malito. Dapat sukatin, salain ang lahat kay Jesus. In this episode, Jesus gives the most important commandment and the most important synthesis of the commandments, love. So pag Christ-centered, Bible-based, dapat loving and lovable. And irony of ironies, many religious people commit a lot of unkindness, even cruelty, in the name of God. Na iniisip nila dahil sabi ito ng Diyos, dapat kang parusahan, dapat kang ituring na itakwil na tagalabas, dapat kang hindi pansinin. Ang tanong ay, sino ang may sabi niyan? Si Jesus ba? Hindi, sabi ng ganitong verse, sabi ng ganitong verse. Eh teka, anong sabi ni Jesus? Paano mo ngayon paiiralin ang pagiging Lord of Lords, King of Kings niya, kung yung mga katuruan niya ipapasailalim mo sa mga katuruan ng kung sino-sino? Ngayon, kung ang mga katuruan ng kung sino-sino ay agree naman kay Jesus, hindi naman salungat, yes, i-implement, sundin din. Pero dumating na ang final revelation, the real Word of God, dapat maiba ang rules of the game. And that is what it means to be Bible-based. Which of the verses in the Bible, the words of Jesus, are the most important, the most prominent, and should take precedence over any other verse elsewhere? Sabi niya Jesus sa John thirteen, thirty-four to thirty-five, "But I am giving you a new command. You must love each other just as I have loved you. But if you love each other, everyone will know that you are my disciples." Tapos parang hindi naman sinabi ni Jesus tong verses na ito pag binantayan mo ang maraming mga so-called Christian churches na wala man lang pag-ibig, ang lulupit, ang ihigpit, ang ihirap mga kasama, parang wala namang itinuro si Jesus. Kasi nga, sa iba rin silang verses, nagbe-base ng gagawin. This is the essence of Christ-centered and Bible, meaning Jesus' words, based. Meanwhile, anong ibig sabihin ng evangelical? Mga evangelical Christians, well, evangelical means good news. Pag may good news, may bad news. Ano ba yung bad news? The law. Yun yung the law and the prophets, represented by Moses and Elijah in the Mount of Transfiguration. Yun yung bad news. Bakit bad news ang law? Kasi lahat lawbreakers.
Pag meron ditong nakalagay na no parking at nagpark ka, you are a lawbreaker. Meanwhile, kung walang nakalagay na no parking, nagpark ka, lawbreaker ka ba? Eh di hindi. So therefore, yung law, yun ang nagpapagilty sa'yo. At inalis ni Jesus ang bisa ng law. Hindi ito laging na-appreciate ng mga Christians. Akala nila, Jesus is just a happy addition to the so many other laws. When Jesus was asked which is the most important, He said, love. That erased all other laws that are not loving. Kaya marami mga Kristiyano living in guilt, always judging others, laging hirap na hirap to be perfect. Nalilimutan nila that Jesus already set them free from the effects, the punishment, and the cur- curse of the law. Galatians three ten, which Paul so clearly understands. Anyone who tries to please God by obeying the law is under a curse. The scriptures say everyone who doesn't obey everything in the law is under a curse. So pipili ka. Paano ako aakyat sa Diyos na nasa ibabaw ng banal na bundok na ito? I will go to God through the law? Meaning, aakyatin ko ang bangin na ito on my own, susundin ko ang instruction, susundin ko ang mapa, susundin ko yung guide. But you know that every step of the way you fall, you take a misstep, you do a wrong turn. All the time you will commit a mistake. There will always be an opportunity to do wrong, to break the law. Laglag ka ng laglag, laglag ka ng laglag. That's why nobody gets to the Father through the law. That's why the law is a curse. Meanwhile, merong elevator. Si Jesus. Sasakay ka na lang. Hindi ka maghihirap umakyat. Hindi dahil kinukonsinti ka niya sa kamalian, kundi dahil mahal ka nga niya at alam niya na hindi mo maaakyat ang Diyos sa pamamagitan ng pagsunod sa law. That's why the law is called by Paul a curse. So, law ang gagamitin mo, hindi ka na makakarating kahit kailan. Kaya yun yung lagi nagsasabi na, eh, pag nagkasala ka, hindi ka na naman saved. Pag nagkasala ka, hindi ka na naman saved. Ibig sabihin, ikaw ang savior ng sarili mo. Kaya para ka manatiling saved, manatili kang perfect. Pag hindi ka na perfect, hindi ka na naman saved. So, ikaw ang savior mo. Anong survival mo doon? Pero kung itinatalaga talaga mo kay Jesus ang salvation mo, pag nananiniwala ka sa Kanya, ginagawa ka niyang holy, not because you are, but because He is. Your faith changes your status with God. You are declared sinless and holy and a child of God because you believe in the sinless child of God who is Jesus. That's why you are saved by grace, through faith, not by works, lest anyone should boast.
Kaya nagkakatalo-talo yung works and faith, losing and non-losing salvation. Lahat yan may kinalaman sa kanino bang utos nakabase ang konsepto mo ng kabanalan. At sabi ni Paul, anyone who tries to please God by obeying the law is under a curse. Hindi ibig sabihin na hindi ka nagagawa ng mabuti at hindi ka nagagawa ng tama at hindi mo na itutuwid ang iyong sarili. Gagawin mo pa rin yon, pero hindi para maligtas. Gagawin mo yon dahil ligtas ka na. Hindi mo gagawin yon para maging anak ka ng Diyos. Gagawin mo ang lahat ng mabubuti dahil anak ka na ng Diyos. Pagka ba ikaw sa pamilya nyo, nag-uuwi ng ulam, nagbabayad ng rent, nagbibigay ng pera para maging member ng family nyo o dahil member ka? At yun ang good works. You don't do good works to become a fa- member of the family of God, to be saved. You do good works because you are saved. Because you are a member of the family of God. Your salvation is in the hands of Jesus, not in your hands. It is by grace that you have been saved through faith. This is not your own doing, not by works, so that no one can boast. Kaya nung tinanong si Jesus, alin ang pinakamahalaga sa mga commandment? Sabi niya, love. E paano yung kabanalan? Paano yung mga pagsunod sa ganito at ganon? Sabi ni Jesus, minamahal ko nga kayo, kaya lahat ng magpapaligtas sa akin, ligtas na. Love is important. At dahil kayo mga anak ng Diyos, magmahalan kayo sa isa't isa. Kung kayo ay minahal ng Diyos at hindi niya kayo itinakwil, ba't kayo magtatakwilan? Kung kayo pinatawad ng Diyos, ba't di kayo magpapatawaran? You will burn the bridge over which you too must pass. If you don't forgive others, you don't get forgiven. That is the law. Because you are not loving if you don't forgive others. And if you are not loving, you are not obeying the most important commandment. Therefore, you are not part of the family. That's how important love is. And Jesus' command is only one, love. If the bad news is the law, the good news is grace. Undeserved kindness of God. Ang pangontra, ang pangtalo sa law ay hindi performance because you cannot perform over the law. You will always fail. Pero ang pangtalo sa law is the love of God, the love that overcomes and invalidates the law, because Jesus took all the punishment of the law upon himself so that everyone who believes in him will no longer have to be punished. That's why he is Savior. Galatians three thirteen, but Christ rescued us from the law's curse when he became a curse in our place. Imagine, ganun pala kagrabe yung law na kinailangan tayong iligtas mula doon.
Para kang nakidnap na ire-rescue ka ni Jesus at ang kidnapper mo, the law. Tapos ang dami mga tao, kusang yumayakap sa law, kusang sumusuko sa law, kusang nagpupunta doon, eh inililigtas na nga tayo ni Jesus mula doon. We needed rescue from the law. Hebrews ten fourteen, by His one sacrifice, He has forever set free from sin the people He brings to God. Sa kaisa-isa at minsan lang niyang kamatayan para sa lahat ng mananalig sa Kanya in all time, in all places, habang panahon na niyang pinalaya mula sa gapos ng batas ng law, ang lahat ng mga taong dadalhin niya sa Diyos dahil naniniwala sa Kanya. Ano ang practical application niya sa buhay natin, mga kapatid? Because you are not under the law, but under grace, stop judging others and yourself. God, who has all the right to judge you, does not even judge you. Jesus loves you so much that He took the judgment upon Himself, so you won't be judged, and your brother and sister won't be judged. So why judge yourself and others? Kokontrahin mo ang pag-ibig ni Jesus, babaliwalain mo ang kanyang ginawa. Judging is not being Christ-centered or Bible-based or evangelical. Judging is so Moses-centered, law-based, and legalistic. Hindi Christ-centered, hindi Bible-based, at hindi evangelical ang nagja-judge. Yung pagja-judge ay trabaho ng mga Moses-centered, law-based, and legalistic. So like the woman saved from being stoned, after meeting Jesus, sabi ni Jesus, go home. Stop sinning. At kung pwedeng idagdag ang parenthetic expression, if you could, stop sinning. Bakit if you could? Because God knows that we are made of dust. Na kahit pinatawad ka na, binigyan ka na ng status na saved, sa karunungan ng Diyos, alam niyang kukulangin at kukulangin, matatapilok, matitisod at madadapa at madadapa pa rin, kahit naniniwala ka na. Pero hindi ibig sabihin na hindi ka na anak ng Diyos, pupunta ka na naman sa impyerno, tulad ng gustong ipanakot ng iba. First John two, one to two. My children, I am writing this so that you won't sin. But if you do sin, nakita nyo, merong space? Jesus Christ always does the right thing, and He will speak to the Father for us. Christ is the sacrifice that takes away our sins and the sins of all the world's people. Sabi ng writer, mga anak, Sumusulat ako sa inyo ngayon para sabihan kayong huwag kayong magkakasala. Pero kung magkakasala kayo, may paraan naman para ma-restore. Si Jesus ang laging gumagawa ng tama, lagi siyang nakikiusap sa Ama, alang-alang sa atin. Siya ang bayad sa ating mga kasalanan noon, ngayon at mga gagawin pa. Kaya kung nasa Panginoon ka, ang tingin sa ng Ama sa langit, laging malinis kahit sa actual life, kung minsan nadadapa ka, nadudumihan. Bakit ka malinis? Ang nakikita ng Ama sa iyo ay ang dugo ni Jesus na nakabalot at naguhugas sa iyo. At yung dumi mo, internal arrangement nyo na lang in Jesus. Kaya sabi, when we sin, He is faithful and just. Anong sabi ng First John one, seven to nine? But if we live in the light as God does, we share in the life with each other. And the blood of His Son, Jesus, washes all our sins away. If we say we have not sinned, we are fooling ourselves. And the truth is not in our hearts. But if we confess our sins to God, He can always be trusted to forgive us and take away our sins. Ang kausap dito, mga mananampalataya na. At sinabi sa nakaraan nating binasa, sinusulatan ko kayo para palalahanan, wag na wag na wag kayong magkakasala. Pero kung magkakasala kayo, na pwedeng-pwede naman mangyari, may paraan pa. Ipagtapat nyo sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus. At dahil sa pag-ibig ng Ama sa pamamagitan ni Jesus, ay mulit-muling buburahin ang nagiging mga kasalanan mo para lagi kang bigyan ng clean status, para anumang oras na ika'y bawian ng buhay, babalik ka sa ating Ama sa langit. Yun ang ibig sabihin ng pag-ibig ng Diyos kay Jesus. Yun ang ibig sabihin ng sinasabi ni Jesus, na bibigyan kita ng kapayapaan because after meeting Jesus, we should have peace. John fourteen twenty-seven, I give you peace. Jesus speaks here. The kind of peace that only I can give. It isn't like the peace that this world can give. So don't be worried and afraid. Ito ang sa mga pinaka-ignored verses eh. Sabi ng Panginoon, ibinibigay ko na sa iyo ngayon ang kapayapaan. Ito yung uri ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ni numan. Ako lang ang pwede magbigay nito sa iyo. Bakit? Ang kapayapaan mo kay Moses ganito. Pag mabait ka, okay. Pag biglang hindi ka na mabait, hindi ka na okay. Condemnation na. Ang kapayapaan mo sa mga propeta, pag tama ka, okay. Pero pag hindi ka na tama, puwera ka na. Pero sabi ni Jesus, alam nyo, iba ang kapayapaan binibigay ko sa inyo. Hindi bigay bawi.
Hindi pwedeng mawala dahil lang nagkasala ka, dahil nagkamali ka. Siyempre, may resulta sa buhay mo ang pagkakamali mo, cause and effect. May bunga yan, hindi yan sa walang bunga, pero wala yang kinalaman sa iyong eternal status at sa iyong eternal life. Nasa mundo ka, Kristiyano ka, naglalaro ka ng apoy, mapapaso ka, pero pag namatay ka, wala na yon, limot na yon dahil charged to the cross yon. Pero may bunga at may bunga dito sa lupa. Huwag niyong gagawing lisensya na kahit ano na lang pwede. Pero maniwala tayo na ganap, lubos, perfect ang sakripisyo ni Jesus na wala kang magagawa para yon maandan, para yon mabura. Our salvation is in the hands of the Lord, not in our hands. That's why we can have peace. Pwede kang tumahimik at pumayapa dyan. At isa pa, dahil saved ka na, naniniwala ka, minahal ka ni Jesus, mamahalin ka niya hindi lang sa langit, dito rin sa lupa. So huwag kang laging matakot. Hindi yung trabaho ng napakaraming reliyosong tao, tatakutin ka sa kulay ng buwan, sa shape ng buwan, tatakutin ka sa mga kometa, sa mga planeta. Walang ginawa kundi takutin ka ng pagwawakas ng mundo, the end of the world. Takot na takot tuloy ang mga tao. Sinabi ni Jesus, don't be worried or afraid. Ibig sabihin, it's in His hands. If you are worried, you are not Bible-based, evangelical, or Christ-centered. Kasi sabi, don't worry. Maging mapayapa ka. Si Jesus na bumaba mula sa langit para ka iligtas. Hindi ka ba niya kayang iligtas sa moon? Kano man ang kulay ng moon na yan, eh siya naman ang lumikha ng moon. Tigilan niyo kasi ang kapapanood sa buwan. Itutok niyo ang inyong mata sa Biblia, basahin niyo. Focus on Jesus, not on the planets, not on the stars, but on the one who made the stars. Usong-uso kasi mga pananakot para umuso. Alam niyo naman, yung mga nananakot, nagiging maraming audience yan. Pero sabi ni Jesus, fear not. Peace, not based on your merits, but on my love. Yan ang sinasabi ni Jesus. Peace based on being really Christ-centered, Bible-based, evangelical. Suriin natin ang mga conflict natin sa buhay, mga kapatid. Anong gagawin kong desisyon? Anong attitude ko sa taong nagkakamali, nagkakasala? Be Bible-based. Meaning, base your decision, your beliefs, your actions on the words of the Bible, specifically on the words of Jesus. Pag may napili kang ibang words, kuminsan magkocontradict pa yan sa kabaitan ni Jesus. Kapag yun ang pinanghawakan mo, hindi peace ang mangyayari. Trouble, strife, conflict. Dibdibin, alamin ang ibig sabihin talaga na maging Kristiyano. Be Christ-like. Dear God, we thank you for your Son, Jesus. Kung hindi sa Kanya, wala talagang way. Hindi talaga namin kaya, we will really be condemned. But thank you, Father, that your love is such that you sent your Son to die for us, to be the payment for our sins, so we will be exempted from paying. Thank you for your grace. Ipamuhay nawa namin ito at maging masters kami sa pagsunod sa pinakamahalagang commandment of all, which is love. Teach us to be loving and teach us to be lovable too. Pagbulay-bulayan natin ang mga practical implications nito sa ating buhay. Ano mga dapat gawin at hindi gawin because Jesus is love and because we are Christ-centered and Bible-based. Dear Lord, give us the wisdom to apply this in our daily lives. Be with the Lord in silent meditation and bring with you the personal message of God for you. Message of freedom, message of peace.
Ang katatapos pong ikalawa at huling bahagi ng mensahe ni Pastor Ed Lapiz ay pinamagatang
Christ-centered Bible-based Evangelical.
Iyong napakinggan ang Day by Day. Inihatid ng Day by Day Ministries sa pakikipagtulungan ng F E B C Philippines at ng seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Makinig sa ten thousand Reasons and More, mga awitin at refleksyon sa kabutihan ng Panginoon.
ten thousand reasons to say I love you. ten thousand reasons to show that you care. ten thousand reasons to thank your spouse. ten thousand reasons to hug your child.